Oh, kiss mommy. Okay, di ba labot?
Maaga tayong nagsaing dito guys kasi may pasok si Mateo, tapos kailangan natin maghugas ng mga plato. Ayan, tambak tayo ng plato guys kasi every morning lang ako naghuhugas ng mga plato para isahan lang. Di rin kasi ako pwede magbasa ng kamay guys tuwing nagmamassage tayo kasi nakakapasma. After saing, ayan, mag-ano na muna tayo guys, magwawalis tayo sa buong paligid kasi gusto kong umalis na malinis yung paligid namin dahil sobrang dami talaga guys ng mga nalalaglag ng mga dahon. Si mama kasi matanda na, hindi nakakapagwalis dahil masakit na ang kanyang likod. Tapos pag umaga guys, nandun na siya kasi kay Sarah May. Kaya tayo na po yung bahala dito sa kabilang bahay kasi nagtatrabaho nga si Ding Eden. Kaya tayo na lang mag-ano dito sa mga gawain. Tapos si Mateo guys, nagbubomba na rin kasi maliligo nga siya. Tapos para may tubig din tayo sa mga lagayan. Ayan, nagluto na rin tayo dito guys ng kanyang ulam. Ayan, scrambled egg yung ating niluto kasi yun yung kanyang in-order sa atin. Ayan, kain na muna si Mateo guys kasi papasok nga siya sa school. Tapos isasabay na natin siya pag daan natin mamaya kasi mag home service massage tayo guys. Meron tayong home service massage doon sa Abaca. Malayo yun guys. Kaya si Mateo na muna nag-ready ng kanyang pagkain dahil tayo ay kakain muna ng almusal dahil nagmamadali na nga tayo dito guys. Siya na muna bahalang maglagay ng kanyang kanin. Kain na muna tayo guys kasi para makaalis na tayo ng maaga. Yan po yung ating ulam. May tuyo, may ginamos, may ano tayo, may scrambled egg. Yan, ganyan pag umaga guys kasi busy nga tayo. Ipapadala na rin pala natin kay Mateo yung kanyang antibiotic kasi 1 PM po ang inom niya. Bali, ito na rin yung ulam ni Mateo guys ng tanghalian. Scrambled egg pa rin. Tapos maglalagay siya ng tuyo. Alis na nga muna tayo guys. Pero nandito rin pala ang bulinggit. Pupunta sana sa bahay kaso lang paalis na tayo. Kaya mag-kiss na lang tayo sa kanya. <laughs> Kawawa naman. Kasi pa ano yan guys, palipat-lipat yan.
Tog lami now. Oh, kiss mommy. Okay, di ba labot?
<laughs> Dito ko pala pinapark yung ating service guys kabilang bahay kasi malapit sa kalsada. Tapos lubak-lubak kasi yung mga lupa dito guys papunta sa amin dahil nung tag-ulan, lubak na talaga siya. Tapos dinaanan na nga natin si Mateo dito sa kanyang school. Ayan na guys si Mateo at iano na natin, papuntahin na natin sa kanyang room. At syempre, ayan, late na nga din dahil past 7 na, mag-8 AM na guys. Ayan, nandiyan na yung flag sa taas. Pero ayan, papasok pa lang naman karamihan kaya okay lang din. Di rin pala nakalimutan ni Mateo magbabay sa atin guys. Bye Mateo! Ingat ka dyan, tsaka inom ka ng gamot mo. Aalis na rin tayo guys agad kasi kailangan natin makarating ng maaga doon dahil apat yung ating imamassage. Pero may nadaanan tayo dito guys na sayote kaya bumili na rin tayo tapos iniwan lang muna natin dito guys. Wala nang patumpik-tumpik pa guys. Nandito na nga tayo sa Abaca at dito po tayo magmamassage kila Deng Mona Lisa. Ayan, tapos na tayo dito magmassage guys ng dalawa kaya nagtanghalian na tayo ng saging. Papakainin po nila ako ng lunch guys, pero ayoko kasi mabigat kasi kapag rice kaya ito na lang yung ating kakainin, saging, para hindi mabigat sa tiyan dahil meron pa tayong imamassage na another dalawa. Dahil walang taga-video guys, ayan, tapos na tayo guys. Natapos tayo mag-massage ng apat. Ano na guys, past 4 PM na tayo kaya eto, pagod na tayo dito. Tapos aalis na rin tayo guys kasi para makauwi tayo, makarating tayo ng maaga doon sa bahay. Ready na naman ako guys sa mahabang biyahe. Mga isang oras mahigit din yung ating biyahe guys. Malayo-layo din tong Abaca guys. Umaabot tayo ng isang oras mahigit kaya kailangan natin magmadali din. At nakadaan nga tayo guys dito. Meron pang nagtitinda ng mani at saka yung cabbage. Kaya bumili na muna tayo dito kasi mukhang mani at tayo guys. Pero ano lang dito, mura lang yung mani nila dito guys. Kasi tatlo yung tatlong yes, 100 pesos lang. Kaya dito na tayo bumili ng tatlong yes kasi sa nabilog guys, tag 50 ang yes nitong mani na to. Tapos si ate ayan, nahirapan sa kalisod sa pagkikilo ng kanyang gulay.
Bumiyahe na agad tayo at dumaan tayo dito sa binilhan natin ng sayote guys kasi nandito lang yung ating sayote iniwan natin. So sabi ni nanay dito lang daw niya sa gilid isasabit. So ito nga kasi walang tao. Ayan, sundin lang natin yung sinabi ni nanay na isasabit lang niya, kukunin ko lang daw. So ito na nga, nakuha na natin yung ating sayote. 20 pesos lang guys. Lima, ay apat lang pala, apat na peraso. Kasi kilo eh, per kilo yan guys. Sa iba, kilo. Mahal yung isang kilo niyan. Bali isang peraso na ko. Ewan ko kung magkano. <laughs> Basta dito 20 apat.
Ginabi na po tayo guys pag uwi. Bali, 5 yung ating na-massage ngayon. Dumaan pa tayo dyan sa Tambulan kasi meron tayong dinaanan isang kliyente. Ito pala yung, ay ito, binigay nung client ko. Thank you sa nagbigay na aking client. Tapos, ito guys, ito yung binili natin kanina na sayote. 4 na peraso, 20 pesos. Tapos, ito, tatlong yes na, ano, takal, 100 pesos to.
Cabbage.
Ito, 40 pesos guys. Nabili natin doon sa Abaka. Tapos, yung ano pala natin, <coughs> tira pala natin na baon guys. Ayan, hindi ko nabawasan. Kasi nga kakamadali. Yung nakain ko lang ay puro saging. Ayan. Puro saging, balat ng saging. <laughs> Puro balat ng saging. Kasi, ilan ba to?
Saging.
9 na peraso. Nabili natin 30 pesos. Tapos, nagbaon nga ako nito. Hindi natin nakain guys. Ginabi na talaga tayo. Umalis tayo ng bahay ng 7 a.m. Nakauwi tayo is, anong oras ngayon, Teo? 9:11 na daw guys, sabi ni Mateo. Tapos binigyan tayo ng bag ng ating client para kay Mateo. Yan, maraming salamat sa ating client na nagbigay. Kay Day Init. Binigyan tayo. Short naman to pang ano. Tapos binigyan si Mateo ng, saan yung tsinelas, Teo? Hindi sa loob. Wala. <coughs> Binigyan si Mateo ng ano guys, ng Crocs. Yung binigay sa kanya guys. Crocs. Yung pinagkalakihan ng anak niya, binigay na kay Mateo. Ayun. Pinagkalakihan ni CJ.
Gutom na talaga tayo guys.
Bag.
Pinagkaliitan yan.
<coughs> Hindi na tayo nakabili guys ng ulam kasi nga gabi na tayo nakauwi. Pagod na. Yung ating tanghalian is saging. Merienda. Merienda ko is ano, <coughs> kumain pala ako ng mani. Kumain ako ng mani kasi nagutom na ako sa doon nung bumaba tayo doon sa may ano. <coughs> Bumili tayo ng mani. Kumain ako nito kasi nagutom na nga ako. Hindi ako kumain ng ano, utap kasi nagmamadali na nga ako. Kaso lang, nagpahinga ako saglit doon habang bumili ng mani. Kumain na rin ako. Yan, maraming salamat sa ating mga client guys. Kahit inabot tayo ng gabi, at least may blessing tayong natanggap ngayong araw na to. Maraming salamat talaga sa aking mga client na laging nagpapamassage. Bali yung kwento ko na lang din pala guys. Yung aking minassage kasi, ano siya, stroke. Gumaling na sana siya. Kaso lang, nakuryente siya. Kaya, maga yung ano niya, yung kamay niya na hindi yung kamay niya na yung na-paralyze, yun. Nadikit doon sa ano, pag ano niya, pag tanggal niya sa saksakan ng ilaw, nadikit siya doon. Tapos, buti na lang nabitawan niya yung ano, natilapon siya kung hindi nako. Wala na talaga. Kaya pinapunta tayo. Maga yung kamay niya, yung dito niya, parang yung half body niya, parang medyo maga. <coughs> After massage natin kanina, medyo gumaan daw yung kanyang pakiramdam. Kaya, sana umokay ulit siya. Kasi kawawa naman. Yan lang po muna guys. Thank you po sa inyong lahat sa walang sawang panonood guys. Bye. Kain muna ako. Di ko na ipapakita sa inyo kasi gutom na talaga ako guys. <laughs> Bye bye guys.